Maaga ang sikat ng araw sa baliwag. Si Lola Priscilla ay nakaalalay sa mesa, may hawak na bayong galing palengke. May saging na saba, kamatis na mapula, sibuyas na halimuyak pa lang, umuulan na ng alaala ng adobo at sinigang. Sa likod niya, naroon ang lumang refrigerator na matagal na nilang katuwang. Kapag may sobra, diretso sa ref. Kapag may natira, ref ulit. Ligtas sa ref, sabi ng marami. Pero totoo ba ito sa lahat ng pagkain? Hindi laging ganon. Isang araw, nagreklamo si Lolo Mando. "Bakit parang mapait ang kamatis?" tanong niya. Naalala ni Lola. Kagabi, inilagay niya ang lahat ng kamatis sa ref dahil mainit ang panahon. Kinaumagahan, nag-iba ang lasa. Parang lumabo ang tamis, naging mapakla, at sa salad ay parang wala ng buhay. Sa sumunod na linggo, tinapay naman ang parang basa, mabilis binabalutan ng amag. Sa isa pang araw, kape na inilipat sa ref, biglang nawala ang bango, parang lumang usok na lang. Doon nagsimula ang tanong. May mga pagkaing hindi dapat nilalagay sa ref? Ang sagot ay oo. At hindi dahil literal na nagiging lason. Madalas ang nangyayari ay nagbabago ang tekstura, lasa at maaring mas mapadali ang pagbuo ng amag o moisture na hindi natin gusto. Sa ilang sitwasyon, kapag maling storage ang ginagawa, may panganib ng pagkakaroon ng mikrobyo o toxins mula sa amag. Kaya mahalaga ang tamang pagtabi. Lalo na sa mga senior, mas sensitibo ang tiyan, mas mahinahon ang sistema, at mas kailangan ng ligtas at maayos na pagkain. Sa video na ito, tatapak tayo ng dahan-dahan. Ipapaliwanag natin kung bakit may mga pagkain na hindi dapat sa ref. Ilalahad natin ang pitong gamit bahay na madalas nating nilalagay sa malamig kahit hindi dapat, kung paano tama ang pagtatabi, ilan ang tatagal, ano ang senyales ng pagkapanis, ano ang alternatibo kapag mainit ang panahon. Gagawa tayo ng simpleng listahan sa kusina at sa dulo may bonus na pantry check ritual para sa mas ligtas na kusina araw-araw. Kung malinaw at kapaki-pakinabang ito, mag-comment ng isa sa ibaba at isubscribe ang Gintong Edad. Ibahagi sa kapamilya at kapitbahay. Ang kusina ay puso ng bahay. Ingatan natin ito ng payapa, simple at practical. Bakit hindi laging ligtas ang ref? Mga batayang alituntunin para kay Senior.
Maraming Pilipino ang naniniwala, basta sa ref, ligtas. Pero ang ref ay instrumento lang. May mga pagkain na humihina ang lasa, nasisira ang tekstura, at mas madaling kapitan ng moisture kapag malamig. Ang lamig ay nagpapabagal ng ilang prosesong ikinabubuti ng pagkain, pero minsan ay sumisira sa natural na balanse nito. Para sa ilang prutas at gulay, ang lamig ay parang stress. Nababago ang loob, nasisira ang pader ng selula, kaya nagiging mapakla ang lasa ng kamatis, nagiging malambot at malabato ang saging, at nagkakaroon ng pawis ang sibuyas at bawang na maaaring magtulak ng amag at masangsang na amoy. Para sa mga senior, mahalaga ang malinaw na gabay. Hindi poison ang ref, ngunit ang maling storage ay pwedeng magbukas ng pinto sa pagkasira ng pagkain. Halimbawa, tinapay na malamig ang hangin sa ref, nagkakaroon ng condensation kapag inilabas at ibinalik. Doon mabilis sumibol ang amag. Ang amag kapag lumago at hindi napansin, maaaring maglabas ng toxins depende sa uri. Kaya ang payo ay simple. Unawain ang likas na ugali ng pagkain. Ang iba ay gusto ng malamig, ang iba ay gusto ng tuyo at maaliwalas. Ang iba ay gusto ng dilim at hangin. Tatlong tanong bago mag-ref. Una, gusto ba nito ng lamig? Ikalawa, matutuyo ba ito sa malamig at mawawalan ng lasa? Ikatlo, magkakaroon ba ng pawis at moisture kapag paulit-ulit kong inilalabas at ibinabalik? Kung dalawa o tatlo ang oo, malamang ay hindi ito para sa ref. Mas mabuting ilagay sa tuyo, may hangin at may lilim. Lalo na sa mga kusinang Pilipino na maalinsangan, kailangan ng disiplina. Kilalanin ang pitong pagkain na ito at ilagay sa tamang lugar. May isa pang dahilan, enzymes at pagkahinog. Ang mga prutas na tropikal tulad ng saging at mangga ay may sariling ritmo ng pagkahinog. Kapag inantala ng lamig ang prosesong ito, nagiging kakaiba ang lasa at tekstura. Minsan ay nagiging malabato, minsan ay namumuti ang balat na parang sugat. Hindi ito literal na lason, pero nagre-resulta ito sa pagkain na hindi nakaaya-aya. At kung minsan ay madaling masira kapag ibinalik sa temperatura ng kwarto. Sa dulo tandaan, ang ref ay kaibigan kapag tama ang gamit. Kaibigan din ng mesa, istante at bilao. Ang sikreto ay lugar at oras. Sa susunod na bahagi, titingnan natin ang unang tatlong pagkain na huwag ilalagay sa ref at ang tamang paraan ng pagtabi sa kanila. Unang tatlo, kamatis, patatas, sibuyas, at paano sila itabi ng tama.
Isa, kamatis. Ang kamatis ay parang maliit na araw sa plato. Kapag malamig, nagiging mapakla ang lasa. Nawawala ang tamis-asim na mahal natin sa sawsawan. Ang lamig ay sumisira sa selula sa loob, kaya nagiging mili o parang buhaghag ang laman. Kapag paulit-ulit na malamig-init, nagkakaroon ng pawis sa balat at pwedeng pamugaran ng amag sa tangkay. Tamang tabi, ilagay sa maaliwalas na bahagi ng kusina, hindi tuwirang tamaan ng araw. Pwedeng sa bilao o basket na may hangin. Huwag itambak, huwag isiksik. Kung sobra at hinog na, gawing sawsawan, salsa o lutuin kaagad para di masayang. Dalawa, patatas. Ang patatas ay ugat na ayaw sa lamig. Kapag pumasok sa ref, tumataas ang asukal sa loob dahil sa cold sweetening. Kaya kapag niluto, mas madaling umitim at nagbabago ang lasa. Maaaring maging mapait at hindi pantay ang lutong. Tamang tabi, ilagay sa madilim, tuyo at malamlam na lugar. Isang kahon o supot na may butas para makahinga. Huwag isama sa sibuyas dahil kapag magkadikit, mas mabilis silang magpapawisan at masisira. Siguraduhin din na hindi nababasa kapag naghuhugas ng sahig. Ang dampi ng tubig sa balat ng patatas ay pwedeng magbukas ng amag mula sa maliliit na gasgas. Tatlo, sibuyas, buo, may balat. Ang sibuyas ay gusto ng hangin at tuyo. Kapag sa ref, nagkakaroon ng moisture sa balat at sa hiwa, nagiging madulas, mabilis bumaho, at madaling pamugaran ng amag. Kapag nabalatan at naputol, pwede nang ilagay sa ref basta nasa selyadong lalagyan at gagamitin agad sa loob ng isa o dalawang araw. Ngunit ang buong sibuyas, lalo na ang pula at dilaw, ay mas maigi sa tuyo at maaliwalas. Tamang tabi, basket na may hangin, hiwalay sa patatas, ilayo sa araw. Kung naputol na, selyuhan at ilagay sa babang bahagi ng ref, hindi sa pinto, at gamitin kaagad. Mga senyales ng problema: kamatis na may maliliit na itim na tuldok sa tangkay o malambot na paso, gamitin agad o tanggalin ang parte. Patatas na may usbong, pwede pang balatan at gamitin kung konti lang ang usbong, pero kung maraming usbong at pabulok na, huwag na. Sibuyas na basa ang balat at madulas, may moisture na, gamitin agad at kumustahin ang amoy. Kung may amag, itapon. Tip sa kusina: gumawa ng hanging corner para sa kamatis, patatas at sibuyas. Isang maliit na estante na may basket, may karton sa ilalim para sumalo ng alikabok, may label na walang ref. Kapag may bagong biling gulay, diretso dito.
Kapag may sobrang hinog na kamatis, ilista sa pader, gawing sawsawan mamayang hapon. Ang layunin ay malinaw na daloy, hindi lahat papasok sa ref. Apat hanggang pito, bawang, tinapay, kape, saging, at iba pang tropikal. Apat, bawang, buo, may balat. Katulad ng sibuyas, ang bawang ay gusto ng tuyo at hangin. Kapag sa ref, napapawisan, nagiging malambot ang clove, madaling mabuo ang amag at nawawala ang bangong matalim. Tamang tabi, bilao o basket, may espasyo sa pagitan, ilayo sa basang lababo. Kung napisa o nabalatan, ilagay sa selyadong lalagyan at gamitin agad. Huwag itago sa plastic na walang butas, iinit sa loob at magpapawis. Lima, tinapay. Marami ang naglalagay ng tinapay sa ref para di mapanis. Sa totoo, mas mabilis tumitigas ang tinapay sa lamig dahil sa retrogradation ng almirol. Kapag inilabas mo, nagkakaroon ng pawis sa plastic, uhaw sa hangin, saka mag-uunahan ng amag. Hindi agad, pero mas mabilis kaysa sa maaliwalas na imbakan. Tamang tabi, sa temperatura ng kwarto, sa paper bag o bread box na may hangin. Kung bulto ang bili, hatiin. Ang kakainin sa susunod na dalawa o tatlong araw ay sa kahon. Ang iba, i-freezer, hindi ref, at i-toast ng direkta mula freezer kapag kakainin. Ang freezer ay nagpapahinto sa amag at hindi pinapawisan ng plastic sa loob. Anim, kape, butong buo o giniling. Ang kape ay humihinga. Kapag sa ref, sumisipsip ng amoy mula sa ibang pagkain at nagkakaroon ng moisture sa butil o grounds kapag inilabas at ibinalik. Nawala ang bango, numipis ang lasa. Tamang tabi, selyadong lalagyan na hindi tumatagos ang hangin at liwanag sa tuyo at malamlam na lugar. Kung giniling na, ubusin sa loob ng isa o dalawang linggo para buo ang aroma. Kung buto ang kape, pwedeng mas matagal, basta hindi sa ref. Kung napilitan dahil sa init ng panahon, iwasan ang bukas-sara ng pinto ng ref para di bumuo ng pawis sa lalagyan. Pito, saging, lalo na saba at latundan. Ang saging ay prutas na tropikal. Ang lamig ay nagiiwan ng itim na marka sa balat at nagpapaputol ng tamis. Nagiging malabato ang laman sa lamig. Kapag ibinalik sa temperatura ng kwarto, hindi rin bumabalik ang dating lasa. Tamang tabi, isabit o ilagay sa bilao na may hangin, malayo sa araw.
Kung hinog na at sobra, gawing turon, minatamis, o slice at i-freezer para sa smoothie. Pero tandaan, freezer, hindi ref. Ilan pang karaniwang nadadala sa ref, kamote at gabi, tulad ng patatas gusto ng tuyo at dilim, pulot o honey, hindi nasisira sa labas, ngunit sa ref ay mas madaling magkristal. Ilagay sa tuyo at may takip. Kamatis-based na sausawan, nasa ref kapag bukas na, pero kung sariwang salsa na walang suka at asin, ubusin agad at huwag ipagpaliban. Bakit mahalaga ito sa senior? Dahil ang panlasa at tiyan ay mas sensitibo. Ang pagbabago ng tekstura at moisture ay pwedeng magpahina sa gana at magbukas ng pinto sa pagkaasim o madaling pagkapanis. Kapag mahina ang resistensya, mas kailangan ang malinaw na pag-iingat sa kusina. Ang kasagutan ay hindi mahal na gamit, kundi tamang lugar, tamang kahon, at tamang daloy. Praktikal na ritual sa kusina. Paano magtabi, paano maglista, paano magligtas ng sobra. Ritual ng pagdating mula palengke. Una, hugasan ang kamay. Ikalawa, ilagay sa mesa ang bilao at basket. Ikatlo, pag-uri-uriin, alin ang pang-ref, alin ang pang-pantry, alin ang pang-freezer. Para sa pang-pantry tulad ng kamatis, patatas, sibuyas, bawang, saging, punasan kung may putik, huwag basain ng sobra, patuyuin, at itabi sa estanteng may hangin. Huwag itambak, huwag pagpatong-patungin, ilayo sa direktang sikat ng araw, ilayo sa init ng kalan. Ritual ng unang gagamitin, unang lalabas. Maglagay ng maliit na card sa tabi ng estante. Unang pumasok, unang lalabas. Ang pinaka nauna mong binili ang unang lulutuin. Sa ganitong paraan, hindi natatambak ang lumang kamatis sa likod, hindi nababaon ang lumang sibuyas sa ilalim, at hindi nasasayang ang saging na hinog na. Para sa tinapay, hatiin ang loaf. Ilagay ang aabutin ng dalawa hanggang tatlong araw sa bread box. Ang sobrang kalahati ay diretso sa freezer. Lagyan ng petsa ang supot para alam mo kung alin ang uunahin. Ritual ng dalawang basket system. Maghanda ng dalawang basket, isa para sa mga handang lutuin bukas hanggang makalawa at isa para sa maghihintay pa. Sa unang basket, mas hinog na kamatis, saging na nagkakaroon na ng tuldok, sibuyas na may maliit na hiwa, bawang na medyo nagpuputok ang balat. Sa ikalawa, mas sariwa. Tuwing umaga, tingnan ang unang basket, ilista ang lulutuin, tinola ngayon, ginisang gulay bukas, minatamis na saging sa merienda.
Paano kung nailagay mo na sa ref nang hindi sinasadya? Kamatis, gamitin agad sa luto, hindi na sa salad. Patatas, kung malamig at basang-basa, patuyuin at itabi sa tuyo. Huwag i-bake kaagad para iwas mapait. Sibuyas at bawang, kung buong pumasok sa ref, patuyuin sa labas, tanggalin sa plastic, ilagay sa basket. Tinapay, kung tinigasan sa ref, i-toast agad o gawing puding. Huwag ibalik-balik sa lamig at init. Kape, kung nasipsip na ang amoy ng ref, gamitin sa luto tulad ng kape sa adobo o pang marinate kaysa ipilit sa mainit na tasa. Mga senyales na huwag nang kainin: amag na puti, berde o itim sa tinapay, itapon. Sibuyas na may amoy na parang bulok at madulas, itapon. Patatas na malambot, maraming usbong at may amoy lupa na kakaiba, itapon. Kamatis na parang lobo at may amoy asim na mapakla, gawing luto agad o itapon kung malalim ang sira. Bawang na may itim sa gitna, itapon. Huwag pilitin ang sayang kung kapalit ay sakit ng tiyan. Tip sa kuryente at brownout. Kapag may anunsyo ng brownout, ilipat na ang mga hindi para sa ref sa pantry. Huwag pagbukas sara ng pinto ng ref. Ilagay ang pinakakailangang kainin sa unahan. Kung mainit ang panahon, maghanda ng yelo para sa karne at isda. Ngunit para sa pitong pagkain na ito, pantry ang tahanan, tuyo, may hangin, at malamlam. Mga tanong ni Lola, mga sagot na payak, at mga karaniwang maling akala. Nagiging lason ba talaga? Hindi literal na lason ng ref. Pero ang maling storage ay pwedeng magpabilis ng pagkasira ng pagkain, pagbuo ng amag, at pagbabago ng lasa at tekstura. Sa ilang pagkakataon, ang amag ay naglalabas ng toxins. Kaya ang malinaw na layunin, iwasan ang kondisyon na gusto ng amag at bakterya, moisture, init, at saradong espasyo na pawisin. Pwede ko bang ilagay ang sibuyas at patatas sa isang sako? Mas mabuting hiwalay kapag magkasama, nagpapawisan, bumabaho, at mas madaling mabulok. Gumamit ng dalawang basket, ilayo sa lababo, ilayo sa init ng kalan. Bakit masarap ang tinapay na galing freezer kaysa ref? Ang freezer ay tumitigil sa proseso ng pagtigas ng almirol. Kapag diretso mo itong i-toast mula freezer, muling umiinit ang loob ng pantay. Ang ref naman ay malamig pero hindi sapat para ihinto ang pagbabago ng almirol, kaya tumitigas at napapawisan ng plastic, mas madaling amagin kapag labas-pasok. Paano kung maliit ang bahay at mainit?
Gumamit ng estanteng may hangin. Maglagay ng maliit na bentilador na mababa ang antas, nakatutok sa pagitan ng kusina at sala para may daloy ng hangin. Gumamit ng paper bag o kahon na may butas. Ilayo ang mga basket sa bintana na tinatama ng tuwirang araw. Kung kulang ang espasyo, gumawa ng hanging net na nakasabit para sa saging at kamatis at kahon sa ilalim para sa patatas at sibuyas. Ilang araw bago masira ang mga ito? Depende sa init at halumigmig. Bilang gabay, kamatis, dalawa hanggang apat na araw sa maaliwalas, patatas, dalawa hanggang tatlong linggo sa madilim at tuyo, sibuyas, isa hanggang tatlong linggo sa hangin, bawang, isa hanggang dalawang buwan kung tuyo at buo, tinapay, dalawa hanggang tatlong araw sa bread box, higit pa kung freeze, kape, pinakamabango sa loob ng isa hanggang dalawang linggo pag giniling, saging, dalawa hanggang limang araw depende sa hinog. Maling akala, ref ang sagot sa lahat. Hindi. Mas safe kapag malamig. Hindi rin palagi. Sayang kung itatapon ang may kaunting amag. Huwag, lalo na para sa tinapay at malalambot na prutas, ang amag ay may ugat na hindi mo kita. Ang pagputol ng bahaging may amag ay hindi sapat. Mas mabango ang kape sa ref. Kabulta, nalalanta ang bango dahil sa moisture at amoy ng ibang pagkain. Tip sa pamilya, ipaskil sa pinto ng ref ang listahan. Huwag sa ref, kamatis, patatas, sibuyas, buo, bawang, buo, tinapay, kape, saging. Sa gilid, ilagay ang pwede sa freezer, tinapay, hiwa, saging na hiniwa. Sa ilalim isulat, unang pumasok, unang lalabas. Simple, malinaw, madaling sundan ng lahat. Bonus, pantry check ritual para sa ligtas na kusina. Tuwing umaga bago mag-almusal, gawin ang maikling ritual na ito. Una, tatlong hinga. Inhale sa bilang na tatlo, hawak sa bilang na dalawa, exhale sa bilang na lima. Ikalawa, tatlong tingin. Tingnan ang basket ng kamatis at saging. Alin ang hinog at dapat gamitin? Tingnan ang patatas at sibuyas, may pawis ba o usbong? Tingnan ang tinapay, gaano nakarami at anong petsa. Ikatlo, tatlong galaw, ilipat sa unang basket ang mga dapat lutuin ngayon. Hiwain at i-freezer ang sobrang tinapay.
Ilagay sa selyadong garapon ang kape at itago sa madilim. Ikaapat, tatlong tala, isulat sa maliit na kwaderno. Kamatis lulutuin mamayang hapon. Tinapay kalahati na freeze, kape selyado, bukas ko pa dudurugin. Ikalima, tatlong patak ng tubig sa baso at inumin ng dahan-dahan para gumising ang katawan bago simulan ang gawain sa kusina. Ang ritual na ito ay hindi tungkol sa pagod. Ito ay tungkol sa daloy. Kapag may daloy, hindi natatambak ang hinog, hindi nasasayang ang bili, at hindi nabubulaga ang tiyan ng senior. Ang pantry ay para sa tuyo at hangin. Ang ref ay para sa karne, isda, lutong ulam na may sabaw, at pagbukas ng madaling masira. Ang freezer ay para sa mahahabang araw na kailangan mong humawak ng sobra. Kapag malinaw ang mga tungkulin, payapa ang kusina. Ang ref ay kaibigan, ang pantry ay kaibigan, ang freezer ay kaibigan. Lahat sila ay mabubuting kasama kapag alam ang tamang gamit. Para sa pitong pagkaing ito, kamatis, patatas, sibuyas, buo, bawang, buo, tinapay, kape, saging, iwasan ang ref, piliin ang tuyo, may hangin at may lilim. Bantayan ang moisture, bantayan ang amoy. Huwag pilitin ang sayang kung may senyales ng sira. Lalo na para sa ating mga senior, mas mahalaga ang kaligtasan at ginhawa kaysa pagtitipid na may kapalit na sakit ng tiyan. Kung kapaki-pakinabang ito sa iyo, mag-comment ng isa. I-like ang video. I-subscribe ang ating Gintong Edad para sa iba pang natural at praktikal na gabay sa kalusugan at kusina ng ating mga senior. Ibahagi sa pamilya at kapitbahay. Kapag mas marami ang nakaalam ng tamang imbakan, mas kokonti ang nasasayang, mas ligtas ang hapagkainan, at mas payapa ang gabi. Laging kumonsulta sa iyong doktor para sa mga payo na akma sa iyong kalagayan, lalo na kung may kasabay na sakit o iniinom na gamot.